Mga laruan ay isa sa mga nagpapasaya sa mga bata, lalo na ngayong Christmas season. Ngunit merong ilan dito ay may kaakibat na panganib dahil sa mga dala nitong harmful chemical na maaaring maging delikado sa ating kalusugan. Kung kaya't ang pagbabawal sa mga ganitong laruan ay napakahalaga.
At para nga po bigyan tayo ng impormasyon patungkol po sa mga harmful chemicals na meron itong mga laruan na to, ay makakausap po natin ang advocate at campaign officer ng Ban Toxics na si Sir Tony Dizon. Magandang umaga at welcome back po sa Rise and Shine Pilipinas, Sir Tony.
Yeah, good morning, Audrey. Good morning, Profi.
Sir Tony, good morning. So, maaari niyo po ba ipaliwanag kung ano-ano yung mga uri ng plastic toys na maituturing na posibleng pinagmumulan nitong toxic exposure para sa kalusugan ng mga bata?
Unang-una, Profi, ay talagang mapapansin natin sobrang dami ngayon ng mga laruan as compared doon sa mga nakaraang mga taon. At ang pinaka parang material na madalas makikita natin ay puro halos talaga gawa sa plastic. At ito rin yung isang naging dahilan kung bakit na lumahok tayo sa isang pag-aaral para malaman natin kung ano-ano ba yung mga klase ng chemicals na pwede natin makita dito sa mga iba't ibang klase ng mga laruan na to. Nagsumite tayo ng mga ilang mga squeaky. Yan yung isa sa famous na Thrilling Chicken.
Eto nga Eh. Oh, so ibig mong sabihin, Sir Tony, eh halos lahat ng mga batang Pinoy eh, naglaro na nito eh. Bata pa tayo, meron na nito eh.
Tama yun.
Squeaky na manok, di ba? Oh, eto, lahat halos.
Tama
Ako naglaro ko niya, naglaro ka nito?
<laughs> Okay.
Ay, hindi ba?
Yan. Tapos meron din tayong ano.
Oh, ito, kapanahunan ko to eh, Peppa Pig.
Oo.
So,
Ay, Uy, tumigil ka
Yan, Peppa Pig, yan.
Ay, hindi ko Iba, panahon ng pamangkin ko.
ha. Tumigil ka. Aga-aga, Audrey.
So, ibig sabihin, paano po magiging toxic sa bata ito kung even as nung kami lumalaki, okay naman, wala naman. Minsan kinakagat-kagat pa nga eh. <laughs> So, di ba?
<laughs> Tama yun,
Nilalaro ng bata. Paano po naging toxic ito, sir?
Una-una, doon sa mga una nating ginawang mga interviews, guesting, at pinagtuunan natin yung outer, yung mga pintura, etc. Ngayon po, yung pag-aaral na ginawa natin ay yung mismong materyales na. Dahil nga sa itong mga chemicals na to ay ginamitan ng, kumbaga, pampalambot, plasticizers, na ang tawag ay chlorinated paraffins.
So, yun, delikado po yun?
Yes, delikado siya dahil nga sa globally, ito ay talagang target na talaga for elimination, wag nang gamitin, hindi na gagamitin sa production at maging sa mga ganitong produkto. Exempted, ano nga eh, prohibited nga ang mga laruan, particularly dito sa ilalim ng Stockholm Convention. Bakit napakahalaga nitong chemicals na to kumpara doon sa mga dating mga chemicals na pinag-aaralan natin ay Ito kasi ay kabilang doon sa tinatawag na POPs o yung persistent organic pollutants. Ibig sabihin, hindi lang siya nakakaapekto sa mga bata, sa kalusugan natin, kundi maging sa kapaligiran natin, malaki ang epekto niya.
Ayun, sa hangin o tubig.
Dahil hindi talaga siya totally madedestruct.
Mhm.
At pag sinunog mo siya, mas mag-ano pa siya, no?
Hindi rin pwedeng sunugin. Yes, makakasira naman ng atmosphere.
Mas magre-release pa siya ng ganun.
Oo.
At ito nga yung ang nag-top doon sa study natin ay itong mga hoppers na tinatawag.
Ah, ito, sandali, Uniteam pa man din to.
Yan, yung mga
Uniteam na ano, baka, oh, red and green, oh.
yan, oo. At
Ano pong ano, toxic dito?
Ayan.
ayun nga, yung yan ay talagang may chlorinated paraffin siya.
Madalas ipangregalo to eh, sir eh.
Kung mapapansin niyo, hindi niyo ba parang naaamoy na natin, no? May parang releases.
Oo.
Yan na yun. Ang World Health Organization nagsabi, ang mga route of exposures natin, inhalation, ingestion, at saka dermal. So pag hinawakan po natin siya, mapapansin natin na talagang nagsisimula siyang mag-leach o lumabas yung kanyang klase ng...
Ito nga, ano ko nga, naamoy ko nga.
Dati kasi lead lang yung naririnig natin eh, na
Oo.
Tama, oo.
toxic.
Ngayon,
Ngayon
Ngayon, meron ng ganyan.
yung plastic na niya.
mismo yung plastic itself na.
Oh, pero itong naaamoy ko ngayon, Prof.
Okay.
P, Sir Tony, yung naaamoy ko rin kapag bumibili ako ng salbabida para sa mga bata. Di ba
Tama yon.
Kasama rin yun.
yun, mas malapit sa katawan yun, naaamoy mo, ganito yung amoy nun eh.
Oo. Tama yan, kabilang din siya, Profi.
Okay.
Bagamat mas pinagtuunan lang natin muna itong mga laruan, pero kung ang klase ng produkto na nabili natin na malambot, madaling pisil-pisilin, ay mataas ang tsansa na ito ay may ganitong klaseng chemical, yung chlorinated paraffins.
Naamoy mo. Yun, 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 yun.
Pero Audrey, nung pinaamoy mo sa akin siya, parang mas matapang to.
Oo.
Kumpara dun sa Salbabida. No wonder kaya nag-top siya compared dito sa chicken na to. Although may amoy din siya, feeling ko sasakit na yung tiyan ko mamaya.
Tama.
Hindi pa naman siguro.
Oh, hindi. Oh, pero nakita ko na-retain yung amoy sa kamay eh.
Yung amoy sa kamay, yan yung ano, yan na.
Oo, oo.
Kaya kailangan ina-advise nga natin sa mga bata, kung sakaling meron na sila nito, sa mga magulang, kung pwede sana, wag na nating ipagamit.
Mhm.
Wag din natin itapon kasi nga dahil nga persistent siya, so pag tinapon natin, mas makaka-apekto pa sa ating
So, anong
Environment.
kapaligiran yan.
gagawin?
Talagang kailangan talaga siya i-store at ito yung dahilan kung bakit kami nananawagan, Profi at saka Audrey, na yung Food and Drug Administration na silang nangangasiwa nito ay talagang ipagbawal na talaga para hindi na siya maibenta pa dito sa atin, at mismo ang Department of Environment and Natural Resources, isama siya dun sa listahan ng Priority Chemicals List. Pag sinabi pong nasa listahan ito, ibig sabihin nakaano na tayo, nakabantay na tayo sa ganyang mga
Mhm. Mhm.
Nako, marami pa rin din mga ninong at ninang dyan na mahilig magregalo nito.
chemicals.
Kasi ang mga bata, <laughs> tuwang-tuwa dito pag naliligo at nilalaroan nila, no, rubber ducky.
Oo. Oo.
Tama.
Pero masama pala.
Hindi ba pwede pag hinugasan mo, mawawala na siya?
Or
Hindi.
Eh, hindi eh.
alcohol, kahit
Ah, hindi ganon.
Talagang kasi kasama siya kasi talaga dun sa paggawa, sa production itself.
alcohol.
Hindi lang siya parang pintura na pinahid, hindi. At yun nga yung isang dahilan kung bakit inilabas natin to para makatulong sa ating mga Consumer, lalong-lalo na't sobrang dami ng mga produkto mabibili nila ngayong araw.
So wait lang, ano pwedeng gawin ng mga bata para maging masaya sila aside from the toys itself? Aside from maglalaro na lang ba sila sa labas or their gadget?
Kaya nga eh, kasi lahat naman tayo kinalakihan natin to eh.
<laughs> Parang hirap, oo eh.
Normal, parang normal na maglaro ng ganitong laruan.
Tama 'yon, oo.
Ako siguro susceptible na ako sa ganyang klaseng mga ano eh.
By immune na, immune.
Hindi lang, oh, immune na ako sa ganyan kasi nung bata talaga ako, lalo na Barbie talaga nilalaro ko to sir.
Tama 'yon. Marami naman talaga ding ibang option na pwedeng gawin. Sobrang dami talaga yung mga produkto. Pero kung gusto natin magabayan yung mga consumer natin, sundin natin yung requirements sa ilalim ng Republic Act 10620 o yung Toy and Game Safety Labeling Law.
Okay.
Number one, tingnan natin kagad sa pakete pa lang yung manufacturer kung nasa pangalan siya. Address, etc. No? Hanapin kagad natin yan. Pag wala nun,
Nakalagay made in China.
wag na natin tangkilikin.
Okay.
Ikalawa, tingnan natin, may cautionary statements ba? May nagsasabi ba dito na choking hazard?
Choking hazard. Yon.
Yes, at marami pang iba ha, bukod sa choking hazard. Merong laceration hazard, ito yung medyo nakakasugat.
Sugat, oo.
Merong strangulation hazard, lalong-lalo na doon sa mga lubid, yung medyo may deep, pole type toy, at iba pa. Sana nga pati yung ingredients ng chemicals isinasama nila dito.
Sinama, okay.
At another one ay instructional materials. Mahalaga yon eh, kasi bagamat napaka-creative ng mga bata, pag binigyan mo ng laruan yan, niregaluhan mo, automatic lalaruin niya na kagad. Pero maganda pa rin.
Napakadami. Kailangan i-check mo talaga lahat yun, no?
Tama.
Napakahalaga rin syempre para iwas sakit sa mga bata. Well, anyway,
At yung pinaka-last sa pinaka-importanteng labeling requirements is yung license to operate number or yung LTO number na binibigay ng Food and Drug Administration sa mga registered toy manufacturers na nagbebenta dito sa ating bansa.
Ayun, kailangan kasama siya. Eh, wala dito, sir, so di pwede to.
Okay.
Alright.
Opo.
Kaya nga, thank you so much sa pagbabahagi sa amin ng mga impormasyon patungkol sa mga toxics na pwedeng makuha ng mga kabataan sa mga laruang ito.
Thank you, Sir Tony Dizon.
Maraming salamat.
Ingat po kayo.